Ito mga kaibigan, oh, kumulog, kumukulog, oh. Aha. Tingnan na, hintayin natin na mga, oh, ito na doon. Kumukulog. Oh. Uh, kaya nga, umuwi na ako kasi madilim na ang langit at gabi na, kaibigan. Shout out po sa lahat. Uh, ditong banda, kumukulog. At uh, umpisahan, mamaya na kaunti, umpisahan natin ang bilangan ng sasakyan. Tulungan niyo akong magbilang ng sasakyan. At oh, kumukulog siya, kumukulog. Oh. Kumukulog siya, kaibigan. Kita niyo ba? Nakita ko din. <laughs> Maraming salamat po. Shout out po sa lahat. Lahat, lahat nandyan. Maraming salamat sa suporta. At ngayon po, umpisahan natin ang bilangan sa sasakyan. Tapos tayo makita dyan, kumukulog. At oh, madilim na din, madilim ang paligid. Ating gabing walang hanggan. At oh, mayroong saging. At tayo na mga kaibigan, umpisahan na natin ang bilangan sa sasakyan. Magandang gabi, maayong gabi sa tanan. Today, uh, today is evening video. Samahan niyo ako mga kaibigan sa pagbilang ng sasakyan na dumaan. three minutes tayong magbilang at comment lang kayo sa comment section kung ilan ang nabilang nyo. Maraming salamat. At ito na po, umpisahan na natin. Oh. Ano yan? Ilan na yan? Maraming salamat mga kaibigan sa suporta. Itong banda, oh. Dalawa yung ating kanan na. Dalawa, dalawa yung mga ah, dito tayo. Umpisa. Okay. Samahan niyo ako mga kaibigan. Bilangin na, umpisahan niyo na ang pagbilang at comment kayo kung ilan ang nabilang nyo. May, may prize kayong matatanggap na isang bulig ng saging. Oh, na saging, oh, prize. Nandiyan ang prize, oh. Kaya sige, let's go na. Umpisahan niya, tapos tulungan niyo ko magbilang at mag-comment lang kayo kung ilan ang nabilang niyo. Salamat. three minutes tayo magbilang ng sasakyan na dumaan. Umpisa na ang pagbilang kasama si Bino Colapo. <laughs> Maayong gabi, maayong gabi mga kaibigan. Maayong gabi, maayong gabi, maayong udto sa mga kaibigan natin na nasa ibang bansa. At maayong buntag sa mga kaibigan din natin na nasa ibang bansa pa din. Kung umaga sa inyo, gabi na sa amin. Shout out po sa inyo dyan. At dito naman tayo magbilang. Uh, ito ang tamang bilang. Oh. Kasi doon sa kabila, ang malayo yun. Ah. Dito, dito ang tama. Dito ang tamang bilang, kaibigan. Diba? Okay pa, all right. O, umpisa na ang bilangan. Bilang lang kayo. O, itong kahoy, oh. So, isama nyo na yung kahoy sa pagbilang. At medyo madilim na. Madilim na, nagbanta na ang ulan. O, ang dilim ng lao, kumakalog na, umaalog, kumukulog na, kumidlat. Kaya, three minutes lang to na video na to. Uuwi na ko. At comment lang kayo kung ilan ang nabilang nyo. May, may prize kayo na isang bulig na saging. Saging gikan sa Danao City. Hindi ko alam kung sinong may-ari dyan. Binidyohan ko lang yan. Maraming salamat po sa suporta. God bless po sa lahat. Bye-bye po. Thank you very much. Bye. See you next vlog.